Task Force El Niño, tiniyak ang patuloy na pagkilos ng pamahalaan para tugunan ang epekto ng tagtuyot sa bansa. Katuwang din nito ang iba't ibang ahensya ng gobyerno para masigurong walang labis na mapeperwisyo sa mainit na panahon. Si Joshua Garcia sa detalye.
Sa kabila ng paghina ng epekto ng El Niño sa bansa, puspusan pa rin ang pamahalaan sa pag-agapay, partikular sa mga lugar na napinsala ng tag-init, hindi lamang sa mga malalayong probinsya, kung hindi maging sa Metro Manila.
Ng Presidential Communications Office.
Kinumpirma ni Presidential Communications Office Assistant Secretary Joey Villarama na siya rin tagapagsalita ng Task Force El Niño na wala silang nakikitang panganib na maaari pang idulot ng tag-init.
Pero ang po, Department of Agriculture na lumabas ng March
Gayunpaman, hindi ito dahilan para magpakakampante dahil may ilang buwan pang bubunuin bago dumating ang tag-ulan na siya rin pinaghahandaan ng pamahalaan sa pamamagitan ng prevention, mitigation at intervention measures nito.
We can say we are still in the safe levels. Pero ngayon po, yung mga pang-araw-araw na pangangailangan ng magsasaka, yun po yung in-address. Tapos syempre po, para makapagpatuloy sa kanilang pagsasaka in the coming months, dun po pumasok ang tulong ng Department of Agriculture.
Katuwang ang DND, DOST, DOH, NEDA, PAGASA at iba pa. Patuloy na tinututukan ng Task Force El Niño ang itinuturing nila na limang principal areas tulad ng food, water, energy, public safety and health security ng bansa upang matiyak na walang labis na mahihirapan sa krisis na dulot ng mainit na panahon.
Sa pagtitiyak po ng Department of Agriculture, until September po, yung supply natin ng bigas ay stable pa para po may kakainin po tayo sakaling maalpasan natin itong El Niño at maging La Nina.
Maliban sa mga tulong na ipinapaabot sa mga probinsya, ay tiniyak din ni Villarama na nakahanda pa rin ang Metro Manila partikular sa supply ng tubig, kung saan may nakaantabay na nasa mahigit 100 deep well sources na maaaring itap ng mga water concessionaire oras na magkaroon ng water shortage.
Actually po, dito po sa administrasyon
Gayunpaman, bagamat may mahigit 50% na tsansa na pumasok ang La Nina pagsapit ng mga buwan ng Hunyo at Hulyo, ay mahalaga pa rin ang kooperasyon ng bawat mamamayan pagdating sa konserbasyon ng mga pangangailangan gaya nga ng tubig, kuryente at pagkain.
Given the limited resources we have, tubig, kuryente, pati pagkain po, hanggat hindi po natin nalalampasan yung banta ng El Nino at yung epekto ng El Nino, eh, kailangan po sama-sama tayo sa pagtitipid.
Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.